Hi guys! Another vlog for today's video! Sunday nga today and syempre Sunday is family day and ayan, nasa mall na naman kami and nasa grocery na naman kami and bibili na naman kami ng konting pambaon ni Jay sa school. Oh my God, paulit-ulit na lang tayo. Every week ba? Wala na nga pasok si Jace dahil Christmas break na nila. Pero <laughs> dahil nga late upload ako and late ako nag-edit, so ayan, may pasok pa si Jace nung time na yan kaya bumibili siya ng pambaon niya. So, ayan nga, after namin mag-grocery, nag-ayang maglibot si Daddy, which is unusual. <laughs> Kaya naman, tuwan-tuwa ako and sobrang saya namin na maglalaro daw kami sa Tom's World. Bihira na nga kami makapag-bonding kasi naman, girl, ang daming bayarin and we gotta work hard. Oh my God. Arte ko sa part na yan, pero totoo naman kasi, adulting is hard, lalo na pag meron ka ng mga kids. Kaya naman, bago kayo mag-anak, mag-ipon muna kayo ng bonggang-bongga. Bongga kasi yung gastos pag may kids ka na, kaya kailangan bonggang-bongga din yung ipon mo, ganon. Nakikita nyo man kami palagi sa mall, pero sa totoo lang, sobrang tipid namin. Like, wala kaming ginagastos na extra-extra and laging naka-budget kami. So, ayun. Ang reason why kung bakit kami lagi sa mall bumibili ng pambaon ni Jace, kasi pag sa tindahan ka bumili is mapapamahal ka. So, mas mura, mas makakatipid ka kung sa grocery ka bumibili ng pambaon. So, eto na nga, ayan, nasa Tom's World na kami and bumibili pa yung daddy nila ng token. Deserve naman namin na i-treat yung mga bata na mag-bonding kami paminsan-minsan dito sa laruan kasi naman grabe kami magtrabaho ng asawa ko sa totoo lang. Sige girl, i-justify mo yung gastos nyo. <laughs> Anyway, pumunta nga kami dun sa kabilang laruan kasi naman wala silang gustong laruin dito sa <laughs> Tom's World. So, Tom's World din naman yung tapat na yon, pero ayun lang, wala lang silang gustong laruin dito sa part na to. <laughs> Tapos nga, gusto sumakay ni baby dito, kaya lang ayaw naman siya samahan ng kuya niya. So, ayun, bumaba na lang ulit siya and dito na lang sila naglaro sa barilan. Dito nga sa laro na to ay nagkasundo silang tatlo and syempre dahil ako lang ang babae sa amin, edi syempre na-OP na naman ako. Nakailang laro nga sila dito sa binabaril na zombie na to. Ewan ko ba at gustong gusto nila yan. Mga gulat na gulat naman pag may lumalabas na zombie sa screen. At ayan nga, sumama na din ako. Syempre naman para makita naman ako sa vlog. Kawawa naman ako. Puro sila na lang. O diba? E di nakasali ako. Minsan yung mga vlog ko, puro sila na lang. Ako hindi na ako nakikita.
Wala na akong exposure sa vlog. Nakakaloka. Papalitan ko na yung name ng channel ko. Gagawin ko na lang talagang Germino Vlogs. Total, puro sila naman din yung nakikita. Uy, nagtampo yan? Charing lang, syempre. Kaya lang din naman ako nagba-vlog. Gustong-gusto ko kasi nakikita or pinapanood yung mga dati, yung mga memories ba, ganun. Ang saya lang din kasi magbalik tanaw, yung nakikita mo yung mga memories mo. Uy, ganun pala kami dati, yan pala yung mga ginagawa namin, di ba? Kaya naman nagva-vlog ako, for the vlog talaga ako kasi gusto ko i-save yung mga memories namin. At ayan nga, pagkatapos naman nila sa barilan, pumunta naman sila dito sa drive-drive na yan. Basta yan, may manibela. Nung bata ako, mahilig din ako maglaro kasi may mga PlayStation kami, ganyan. And yung kuya ko, walang makalaro. Tapos ako, ginagawa niya akong lalaki. Kung ano yung laro niyang panlalaki, dinadamay ako. So ayun, nakakapaglaro ako ng mga ganyan. Kaya lang ngayon, hindi na masyado kasi iniiwasan ko talaga. Minsan naa-addict ako sa laro. Naalala ko nung bata kami, naglalaro kami ganyan, racing, yung mga Gran Turismo, tapos yung mga wrestling, ganyan. Pati nga yung mga NBA na yan na hindi ko naman alam kung paano mag-basketball sa totoong buhay. Ang paborito ko nga nilalaro nun ay yung Harvest Moon tsaka yung The Sims. Yun yung lagi ko talaga nilalaro na medyo pang girly-girly. At eto nga, akala ko naman makakapagpahinga ako dito. Tapos umalis agad si baby. Hindi man lang nasulit yung pagkakaupo ko. Tapos lumipat naman sila dito. Ewan ko ba kung ano to, basta pagkalaki-laki pero parang baril din eh. Ayan, binabaril yung mga langgam. Ewan ko ba kung anong insekto yan. Basta may binabaril sila. Ayan, mga insektong yan. Pagkatapos nga namin maglaro, ay nag-aya naman ako sa Dep Store para naman makalibot naman ako. Puro sila na lang. So, ayan nga, ang tinignan ko lang naman, susuotin ni Jace para sa Christmas party. Red kasi yung team nila. Kaya lang, ayan, nung sinukat ko nga ay hindi naman gusto ng daddy niya. Kaya hindi na din namin binili. At saka parang color maroon siya, hindi red na red. Marami naman ding red na damit si Jace, kaya baka hindi na kami bumili. Ayan nga lang yung suot nila, red na yan eh. Pwede nang pang Christmas party, pero hindi yan yung susuotin niya. Nung kinder kasi siya, palaging pula din yung pinapasuot sa kanila, kaya naipon yung pula niyang damit. At ganyan nga ako katagal magsuot ng damit kay Jace, kasi pagka sinuot ko, hindi lang basta suot, parang ini-stylean ko din yung parang nakatuck in sa harap, ganun, kung anong bagay ba. Bet ko kasi mag long sleeves siya, kaya lang parang hindi bagay sa katawan niya ngayon. Ang laki kasi ng pinayat niya, simula nung nag-aral siya, lagi kasi nagkakasakit. After nga naming Mall ay makikikain naman kami dito kila Nanay Yoli. Ayan, kinain na nga din nila yung donut nila. Sabi ko sa inyo, eh, nagpupunta kami ng mall pero tipid talaga kami. Kita nyo, hindi kami kumain doon. Nakakatawa nga kumain ng donut si baby. Ganyan talaga siya kumain. Lagi niyang inuuna yung ibabaw bago niya kainin yung tinapay. After nga namin makikain kila Nanay Yoli ay nagpunta naman kami sa San Antonio kasi bagong dating yung pinsan ko galing sa abroad. Kaya naman syempre for the salubong kami kasi syempre waiting din ang pasalubong, ganun. Andito na nga kami sa San Antonio kila nanay and ayan nga yung pinsan kong umuwi. Tamang videoke nga lang sila dito and syempre hindi ako kasali dyan kasi hindi naman ako marunong kumanta. Tapos eto na kay chocolate! At eto nga lang si Ateng, tapos ayan sila Tita Winnie, si Mama, si Kuya Jace, tapos ayan si Nanay. At eto nga, for the tikim nga ako ng pasalubong ni Kuya Ayan. Tapos eto yung foods namin, may pansit, may ice cream, and lechong manok. Puro binili nga lang kasi hindi na nakapagluto ng pagkain. Tapos eto namang anak ko, tuwan-tuwa dito sa laruan ng baby. <laughs> O diba, siya yung nag-enjoy, baby yarn. May mga tumutugtog kasing nursery rhymes tsaka mga animal sound, kaya naman tuwan-tuwa talaga siya. Hindi na nga ako nakapag-video pero ginabi na kami sa pag-uwi at may kasama na kaming manikin. Share ko nga sa inyo itong simbahan na to na palagi naming nadadaanan. Nakakatuwa kasi ang ganda-ganda lagi ng ayos niya tuwing Pasko. At pag-uwi nga namin sa bahay ay may nagbigay na naman ng chocolate. Nakakatuwa, for the chocolate kami ngayon ah. Kinabukasan nga ay mag-aanak naman ako ng binyag. Eto na nga. Hindi na nga kami naka-attend sa simbahan kasi nga may pasok si Kuya Jace. And ayan nga yung pag-giveaway. Ang cute. At ayan nga, binigyan din kami ng mga loot bag para sa mga anak namin. Tapos may pag-giveaway pa sa ninang. Tuwan-tuwa nga kami sa mga iuuwi namin. Tapos nanalo pa ako ng raffle. Ayan, may iuuwi akong fruit cocktail. Tapos andito nga din pala yung mga teacher ni Jace sa JIL. Shout out nga po sa inyo. Eat and run nga lang kami dito. Ayan, for the uwi na itong si sister. Tapos ayan, ang dami niyang bit-bit kasi iuuwi din niya yung para sa isang ninang na hindi naka-attend. First batch pa nga lang yang hinahakot niya na yan at eto pa yung second batch sa table. Hiyang-hiya nga at sabi ko ibibideo ko siya. Tapos eto yung anak ko, hindi ko na pagkikita kasi nga nakipaglaro lang siya kay Lucas. Wala nga din akong video ng inaanak ko kasi nga nagmumuryot na, inaantok na siguro. Eto na nga yung second batch na hakot ni Ate Iran at pagkatapos nga niyan ay nagpa-picture na kami. Tapos umuwi na din kami. Susundo pa kasi siya sa Sa anak niya. Eto nga yung picture namin, kami na lang, wala na yung inaanak. Pag uwi nga namin ay tuwang-tuwa ako dito sa fruit cocktail na pagkalaki-laki. Tapos eto naman yung mga uwi naming pagkain na pag-giveaway sa ninang at loot bag. Ayun lang, salamat sa panonood.